Magandang araw po, mga kaalaman na hinog. Kayo po ba ay isa sa mga senior na masipag kumain ng gulay? Aba, napakagandang ugali po niyan. Pero alam niyo po ba na hindi lahat ng gulay ay kaibigan ng ating mga mata, lalo na kung tayo ay may edad na? Oo po, may mga gulay pala na kapag nasobrahan ay maaaring magdulot ng panganib sa ating paningin. Sa video na ito, ibubunyag natin ang 7 gulay na maaaring makasira sa ating mga mata ng mga senior. Maaring araw-araw nyo pa itong kinakain pero hindi nyo alam na ito pala ay nagdudulot ng oxidative stress, nagpapataas ng blood sugar o may taglay na substances na hindi maganda sa may mga glaucoma, macular degeneration o cataract. Kaya samahan niyo ako sa buong video at siguraduhin manood hanggang dulo dahil ang number 1 sa listahan ay kadalasang itinuturing pang healthy pero may epekto pala sa retina ng matatanda. Pang-una sa ating listahan ay mais or corn. Ang mais ay paborito ng marami sa atin. Madyang mais, dilagang mais, o ginagawang sopas. Pero alam niyo ba na ang mais ay may mataas na glycemic index? Ibig sabihin, mabilis nitong pinapataas ang blood sugar. Para sa mga senior na may diabetes o pre-diabetes, ang biglaang pagtaas ng blood sugar ay direktang nakakaapekto sa retina, lalo na sa mga may diabetic retinopathy. Ang sobrang mais sa diet ay maaaring magdulot ng microvascular damage sa ugat ng mata. Ang aking payo, kung mahilig po kayo sa mais, limitahan ito. Huwag po araw-araw. Piliin ang yellow corn kaysa sa white corn dahil mas mataas ang lutein content nito. Pangalawa sa ating listahan ay talong or eggplant. Ang talong ay masarap at madaling lutuin, ngunit ito ay may taglay na solanine, isang natural chemical na matatagpuan din sa patatas at kamatis. Ang sobrang solanine ay naiugnay sa inflammation sa nervous system, kabilang na ang optic nerves. May ilang pag-aaral na nagsasabing ang mataas na solanine intake ay maaaring magpalala ng symptoms ng neurological problems sa matatanda, gaya ng panlalabo ng mata at pagkahilo. Ang aking payo, iwasan ang sobra-sobrang talong, lalo na kung may kasamang ibang nightshade vegetables. Mas mabuting i-blanch muna ito bago lutuin para mabawasan ang solanine content. Pangatlo sa ating listahan ay kangkong or water spinach. Ang kangkong ay mababa sa calories at may iron, ngunit ito ay may posibilidad na maging contaminated na parasites o heavy metals, lalo na kung ito ay galing sa maruming tubig. Kung ito ay hindi nahugasan ng maayos, maaaring itong magdala ng mikrobyo na nakakaapekto hindi lang sa tiyan, kundi sa kalusugan ng mata. Ang ilan sa mga mikrobyo na ito ay maaaring magdulot ng pamamaga sa mata o pananakit ng ulo na konektado sa mata. Ang aking payo? Tiyaking malinis ang pinagkunan ng gulay. Iwasan hilaw na kangkong at siguraduhin maayos ang pagkakaluto.
<laughs> Baka naman po, palike po sana ako ng video na ito. At kung kayo po ay galante, pati na rin po sana ang subscribe button at i-on ang notification bell. Ang inyong suporta po ay nakakatulong sa ating channel para maikalat ang mga ganitong libreng aral sa ating mga kababayan, lalo na po na sa ating mga minamahal na senior. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan ay kamatis or tomato. Ang kamatis ay kilala sa taglay na lycopene, isang antioxidant. Pero kung kayo po ay may acid reflux or GERD, ang labis na asido ng kamatis ay maaaring magpalala ng sintomas. Isa na rito ang visual aura o panandaliang panlalabo ng mata. Bukod pa dito, ang kamatis ay isa ring nightshade vegetable na may solanine. Kaya para sa mga senior na may migraine or ocular hypertension, ang sobrang kamatis ay dapat iwasan. Ang aking payo, pwede pa rin po ang kamatis, pero piliin ang lutong kamatis kaysa hilaw para mas mababa ang acid content. Huwag din po itong gawing pangunahing gulay araw-araw. Panglima sa ating listahan ay labanos or radish. Ang labanos ay kilala sa taglay nitong cleansing effect sa katawan. Pero para sa mga senior na may thyroid problems, ang labanos ay may goitrogens na maarang magpababa ng iodine absorption. Kapag naapektuhan ang thyroid function, naapektuhan din ang circulation sa mata. Bukod ba dito, ang sobrang pagkain ng labanos ay naiugnay din sa dry eyes sa mga matatanda. Ang aking payo, iwasan ang labanos kung kayo po ay may hypothyroidism. Kumonsulta rin muna sa inyong doktor bago itong gawing regular sa diet. Pang-anim sa ating listahan ay okra. Ang okra ay kilala sa pagiging slimy o malapot. Pero hindi alam ng iba na ang excess mucilage sa okra ay maaaring mag-trigger ng food sensitivities or allergies sa ilang senior. Kapag nagkakaroon ng allergic reaction, maaaring mamaga ang paligid ng mata, mamula o mangati. May ilang kaso rin ng senior na nagkaroon ng photophobia or pagiging sensitibo sa liwanag matapos kumain ng okra araw-araw. Ang aking payo, kung mapapansin mong may pangangati sa mata o balat pagkatapos kumain ng okra, itigil muna ito at obserbahan. Hindi lahat ay bagay sa lahat. Pangpito sa ating listahan ay pechay or mustasa. Ang pechay at mustasa ay karaniwang sangkap sa nilaga, pero ito ay mataas sa oxalates na kapag nasobrahan ay maaaring magdulot ng kidney stones. Kapag naapektuhan ng kidney, naapektuhan din ang blood pressure. At kung hindi kontrolado ang BP ng isang senior, pwedeng maapektuhan ang optic nerve at makaranas ng blurry vision or panlalabo ng mata.
Ang aking payo, huwag araw-araw ang pagkain ng mga gulay na mataas sa oxalates, lalo na kung may kasaysayan ng kidney issues o mataas ang BP.
Bago tayo magtapos, nais ko po sana i-shout out ang mga ating kababayan na sumusuporta sa ating channel kahit sa pamamagitan ng pag-comment sa ating mga videos. Ito sila: Sammy Lopez, Victoria Valencia, Batalier Tadeo, Lilia Alpes, Elizabeth Arroyo, Pete Treyes, Salomen Anagad, Jesus Lizardo, James Herrera. Maraming salamat po sa inyo, mga kababayan.
Mga kaalaman na hinog, hindi po natin sinasabing masama ang gulay. Ang totoo, ito ay mahalagang bahagi ng ating diet. Ngunit sa tamang dami, tamang uri, at tamang paraan ng paghahanda. Sa edad na senior, mas sensitibo na ang ating mata, katawan at organ. Kaya dapat ay mas mapili tayo, hindi lang kung ano ang masarap o mura, kundi kung ano ang ligtas at nakakabuti. I-share ba po ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, at lalong-lalo na sa mga lolo't lola na palaging nagluluto ng gulay sa araw-araw. At ito po ang kaalaman na hinog na laging nagpapaalala, stay healthy. Muli, maraming salamat po at God bless.